Tay, pwede magtanong?
Ano yon?
Saan ba pupunta emergency po?
Emergency yung hospital?
Apo, apo.
Kita mo tong kalsadang to.
Oo.
Pagdating mo doon sa may paliko niyan, may paradahan ng ano dyan, tricycle.
Oo.
Pagligo mo ng kanan, may paradahan ng jeep dyan.
Kanan. Oo.
Pagdating mo ng pababa ng ganyan, may paradahan naman ng mga ano dyan, bus.
Oo. Doon na yon.
Hindi pa.
O, saan yan?
Tapos papanik ka ng ganyan.
Aakyat?
Ah, di ba papanik?
Oo.
Papuntang Citrus.
Oo.
Pagdating mo sa Citrus, may paradahan na naman doon ng tricycle.
Oo. Tricycle. Doon na yon.
Hindi pa.
Oo.
Oh, pagtanong mo ngayon kung saan banda yung sample.
Tatanong ako doon.
Oo.
Tapos,
Di, pag napagtanong mo, alam mo na yung pupuntahan mo.
sample. Oo.
Pagdating ng sample, makakakita ka ng poste doon.
Oo. Poste.
Oo, poste yung Meralco.
Anong na kinalaman ng poste? Ano gagawin sa poste?
Iuntog mo yung ulo mo doon sa poste.
Tapos,
Dadaling ka ngayon doon.
sa emergency?
Oo, emergency.
O, sa mga tirada mo na yun ah. Ba't kailangan?
Eh, kaysa naman ngayon ka dadalhin, normal ka. Anong gagawin mo sa ospital?
Ah, ganun ba yun?
O, di ba?
Sige, salamat tayo ah.
Ang salamat ay magandang pakinggan. Ngunit di pwedeng pambayad sa gasolinahan. Tandaan mo yan at itanim mo sa isip mo.